Ah. Yan mga tol. Panibagong araw naman sa pag-explore namin mga tol. Ngayong araw na to, ah, tatlo lang kami magkasama ngayon na nauna dito sa sa bundok kasi si forty-four ah, naiwan. Susunod na din siya. Pero meron kaming kung saan kami magtatagpo. Meron kaming usapan kung saan kami magtatagpo lahat. Kaya ngayon, kahit napakahirap pero gagawin natin yung makakaya natin para mailigtas lang si Dante. Ayan, hindi na natin ito patatagalin pa. Uh, shout out na lang sa lahat, sa lahat ng nagmamahal sa atin, no? Lagi nakasubaybay sa ating mga video. At syempre mga tol, sa lahat ng nag-share ng mga video ko, ng video ng mga kasama ko. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat. At taos puso talaga kong nagpapasalamat, no? Dahil talagang andyan pa rin kayo sumusuporta sa akin. Yan. Ayan mga tol, pupuntahan na natin yung mga kasamahan natin, no? Huh, grabe. Nakaka nakakadismaya, no? Sa pangyayari. Ayan, ito yung mga kasama natin.
Kuya Idol. Bakit kami?
Hmm.
Wala pa po si Kuya Idol, kaya kami pa lang po tatlo ang nandito po mga ka-idol. So ngayon na, parang uulan na naman. Talagang kulimlim na naman. Ano?
Ano kuya?
Palapit tayo doon.
Hmm, hindi na tayo mag, mag, magtagal pa.
O tara, tara.
Hmm, baka
Tara. Tara, tara. Tara mga ka-idol, samahan niyo po kami.
dandahan lang kayo, ha. Simple ingat lang. Sige. Hindi lang tayo mag tumpukan doon kayo. Ha?
Sige, sige kuya. Kuya, mag-ingat ka din kuya.
Oo. Di lang, di lang kayo masyadong lumayo, ha.
Oo, oo.
Dito lang kami.
Dito din kami.
Ayun mga tol. Ah, napuwing pa ako.
Dito na kami sa location kung saan po.
Ayan mga tol. Ngayong araw na to, no? Sana, sana makuha na natin si Dante. Pero talagang napakahirap. Napakahirap sa sobrang daming bantay. Hindi, hindi kasi madaling pasukin kasi meron din kasing mga anting-anting yan. Mm-mm. Ano? Ha? Asan?
May bantay doon, oh.
Sanahan?
Titingnan namin kung may mga kasama ba.
Sige, danara kayong dalawa. Kapangin nyo, kapangin nyo.
Kuya, maglikod muna tayo kuya.
Sige, sige, sige.
Pero yung kasamahan niyo.
Meron. Sige, kapangin nyo, kapangin nyo. Sige, sige, sige. Sukol, mm, sukol. Ya, balian mo nilig. Sus, meron ta. Meron pang nakabantay dito sa lugar. Kuya, ingat lang, ingat lang. Ingat lang kayo. Okay ka lang?
Tara kuya.
Sus, grabe talaga.
Kuya, si kuya.
Napakatindi mo talaga, tol. Walang kupas talaga yung pagiging commander mo, tol. Dandahan lang, ha. Tingin sa likuran, ha. Sa, sa likuran, gilid.
Ate, mag-ingat ka. Mag-ingat ka, ate. Oh, hawakan mo muna. Hawakan mo. Ano kaya? May kalaban.
Tandaan lang. Tingnan niyo sa likod ha. Tingnan niyo sa likod, sa gilid. Oh, tingnan niyo. Tandaan lang. Tandaan lang kayo.
May tao. Ingat ka. Oh, Brado. Mamasid ka maigi dyan, ha?
Tara, tara. Tandaan lang. Tingnan sa kabila. Tingnan sa kabila. Tandaan lang ha. Tandaan lang. Ten! Putik kilo. Okay lang kayo? Ha? Okay lang, okay lang. Gagi oh. Putik kilo. Magbantay ko sa paligid ha. Magbantay lang kayo sa paligid. Biglang sumusulpot. Parang may tagli. Hmm? Tara.
Wala, kuya.
Dito kayo, Dan. Dito kayo. Oh, dito kayo. Dandahan lang. May tao. May tao. Ayan o. Gagi. Nagtakulilo. Hindi na ito. Tara, tara, tara. Hindi na tayo magtagal to. Eh. Gagi. Hmm. Dandahan lang, dandahan lang. Asan? Hmm?
Malayo dito ate. Malayo sa amin ate. Dito ta ate.
Oh, tara, tara, tara.
Ate.
Ito na yun, malapit na tayo. Malapit na tayo sa katnang. Dandahan lang ha. Bago lang to sinunog ko. Dandahan lang. Dandahan lang. Tara, tara. Dandahan lang, dandahan.
Sige.
Gagi!
Oh, eh.
Sus! Muntikan ako, tol.
Kay Brian.
Butik til.
Kaki. Hindi na. Ang kalaban na.
Kanina ka pa. Kanina ka pa.
Oh. Akala ko nakarating na kayo.
Ay, ang daming bantay.
Ang daming bantay. Talaga nahirapan kami makalusot dito. Hindi ka agad kami makasip sa'yo.
Buti na lang.
Talaga.
Buti wala kang nakasugupan.
Meron nga eh.
Ha?
Sige dito, sabihin ko sa inyo. Si Dave nakatakas sa gabi.
Ha?
Nakatakas si Dave.
Si Dave, oo.
Ay, mabuti naman Kuya Idol.
Nakatakas sa gabi.
Salamat sa Diyos.
Lasing daw yung ano, yung bantay sa kanya.
Hmm.
Lasing na lasing.
Ay, salamat.
Salamat at nakaligtas siya.
Bawas-bawas na yung problema natin.
Ang problema na natin yan si ano,
Si Dante, Kuya Idol.
si Dante.
Hmm.
Dapat makuha natin yan. Hindi pa darating yung apat na araw.
Ayun na nga.
So dalawang araw na lang palugit.
Hmm.
Oo nga. Ano kaya, Kuya Idol, kung magpahabol ako sa kanila?
Habol ka?
Oh.
Baka maano ka?
Maghanay ka natin.
Di mo.
Ang gagawin natin, magpakita ako tapos bantay sa lakay kayo. Kayo ang susugod. Siyempre, habulin man ako niyan sa, ano, mga tauhan ni Luz.
Oo, oh, siyempre yun.
O kaya dalawa. Dalawang magpakita, magkalihis lang. Ako dito, ang isa dito sa kabila. Kayo dito sa gitna. Para kung isa man sa amin ang hahabulin, siyempre maghiwalay may mga tauhan nila.
Pwede rin.
Hmm.
O di, may chance tayo na makuha si Dante.
Ikaw. Ano?
Pwede.
Parang
Oh.
Pero napakaraming mga tauhan si Nana.
Pwede. Pero mag-ingat ka lang.
Oh.
Ingat ka.
Mga tauhan ni Nana. Napakarami.
di dapat planuhan natin yan ng maayos.
O ganyan ba?
No?
Lang, plano natin yan.
Oo, planuhan natin yan. Di tayo padalos-dalos.
So si Dave, hindi makasama si Dave. Sinabi ko sa kanya kanina na huwag ka muna sumama.
Hmm.
Delikado.
Oh.
Kasi hindi pa siya nakarecover sa katawan niya. Grabe yung bugbog niya.
O kaya nga.
Ano?
Talagang binubugbog na naman si Dante.
Oo nga eh. Ito galing kanina.
Kaya nga.
So hinanap ko lang kayo.
Ano kaya?
Tara.
Ano sa tingin niyo, Kuya Idol? Magpakita ko.
Pero mag-ingat ka lang ate.
Sige, planuhan muna natin.
O sige, sige.
Planuhan natin ng maayos, ha.
Alam mo naman ate, mga, mga tauhan ni Nana na napakarami.
Malapit tayo doon sa lokasyon kung saan si Dante. Tara.
Tara, tara. Tara, tol.
Tara, tara. Tara kuya.
Mm.